Welcome back mga kalapatids, dito pa rin sa Iso Loft TV. And for today's video nga mga kalapatids, so ngayon nga lang tayo nakapag-video dito sa ating loft mga kalapatids dahil nga sobrang busy natin sa trabaho. So ayan yung ating mga flyer mga katropa. So ngayon hapon eh nagpaparonda nga tayo. Ayan, kainitan. So ngayon ko lang ulit sila mapapalabas. Ayan, so paparonda tayo. So, labas, labas, may naiwan pa. Yun. So, yun mga katropa. So, napakainit. Ngayon lang ulit sila nakalabas. So ayan mga kalapatids. So meron tayong tatlong YB dyan na pang NDR NHPC. So ayan, sumasabay na. So bali pangalawang araw na nakalabas ngayon yung tatlong YB. Ayan. Sumasabay na sila sa mga ano natin, flyer, yung dalawang YB. So dapat yung mga flyer na yan, yan yung pang summer natin. So hindi tayo nakapaglaro. Hindi tayo nakapaglaro ngayon ng summer kaya yung iba dyan ina-out na natin. Yan. So sila yung sinasabayan ng mga bago natin NDR. Yan. Grabe init. Mga kalapatid, so update ko nga lang kayo dito sa aking ibang mayroon akong mga bagong YB dito. Ayan. So ito yung mga pang SDR natin sa NHPC. So nakapag-breed na rin ako ng pang SDR. Ayan. Bali meron na tayong 5 dito. So ito yung anak ng matnog natin, finisher. Tapos yun yung dalawa. Yun yung anak ng naka third place natin sa fundraise sa NHPC. Yun yung dalawang itong white light. Ayan. Tapos yung naka double band na yan, yung anak yung Tabaco Albay natin na MMFC. So subok tayo ulit sa south. Tapos mayroon tayo ditong pang NDR. Hindi ko malaman kung nasa erga yata to. Hindi ko muna siya pinalabas, napilay. Ayan, itong pang NDR natin, NHPC. Ito yung anak ng polling winner natin nung nakaraan kaso nawala siya ng derby.
Tapos meron tayo update dito mga katropa. So ito yung HBR line natin na nakakross sa Badenbrook. Galing to kay Sir Mariano. Ayan. So ito yung YB nila. So nasuksukan na natin tong isa ng NSPC. NSPC YB yan ng NSPC SDR. Kasi itong isa, hindi ko pa sinuksukan kasi maliit yung ano, baka mahugot pa. So baka mga sunod na araw kaya bukas. Pwede na yan. So ngayon nga lang tayo nakapag-upload sa ating YouTube channel mga katropa, no? Dahil nga medyo tinatamad talaga ako. Hindi ko alam kung bakit tinatamad na ako mag-edit ngayon. Dahil pagod na rin sa trabaho, sa dami ng ginagawang sidecar. O hindi na tayo makapag-focus sa ibon. So ayan. Ito yung isang breeder ko, inakyat ko na. Sa mga naghahanap ng, yan, bumaba na yung mga nagronda. Sa mga naghahanap, mayroon tayong pang out na mga stock. Tapos mayroon tayong mga pang summer na hindi na ilaro. Eh, out na rin natin. Kung nasa labas pa sila. O, tingnan natin kung bababa na. Ito yung mga YB natin mga tropa. So ayan na, mga tambay. Ayan, tumambay na sa kable. Yung mga ano, mamaya-maya pa yan. Bumaba na sila. Kaso nasa kable. Oh, hindi pa yan. Maya-maya pa papasok yan. Aray.